Para po sa amin, napakalaking tulong po nung binigay po ng LGU na 1.5 dahil po nakakatulong po talaga ito sa mga bata, especially yung mga namamasahe po.
Maraming salamat, Mayor. Malaking tulong sa amin yung binigay ninyo sa aking apo. Maraming maraming salamat sa iyo.
Kasi minsan nag-jeep lang kami, so parang nasa 24 papunta. Tapos pag pauwi ako, 12. Tapos pag susundo, 12 uli. Tapos pag papunta na ulit, 24. So parang wala pa siyang 100 eh, every day. <laughs> Thank you so much po sa binigay niyong 1.5. Malaking tulong po talaga.
Mababawasan na ang isipin ng mga magulang dahil ngayong araw, 1,937 na mag-aaral ang nakatanggap ng 1,500 pesos na transportation allowance mula sa local government unit ng Pasig. Isa si Wen Aquare sa mga magulang na gumagastos araw-araw ng pamasahe para sa paghahatid sundo sa kanyang grade 4 na anak. Ayon sa kanya, mahirap bilang isang solo parent na itaguyod ang kanyang pamilya kaya malaking tulong ang 1,500 transportation allowance mula sa LGU ng Pasig.
Usually kasi pinapa-servicean ko siya everyday eh.
Magkano po yun?
More or less kasi parang 50 pesos hatid sundo po yan every day. Oo.
So, bali parang nakakamagkano po kayo?
250 a week. So talagang malaking tulong tong binigay ni Mayor sa atin. Actually, very thankful po kami kay Mayor, sa LGU, lahat po sa munisipalidad natin dahil ang laking tulong, lalo na actually ako dahil solo parent, wala pang work. So napakalaking support po talaga sa amin tong mga parents. Thank you po.
Nagsimula na kasing mag-distribute sa mga pampublikong paaralan sa Pasig ng transportation allowance para sa mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 12. Dito sa Caniogan Elementary School, 1,934 na estudyante ang nakatanggap ng allowance. Maraming magulang ang natuwa rito dahil hindi na nila po problemahin ang pamasahe at baon sa mga susunod na linggo.
Actually, tricycle sometimes pag malapit na yung oras ng klase, yes, nagta-tricycle. Siguro depende po kasi sa tricycle eh. So siguro mga daily 25, I think. Yes, malaking tulong talaga. Kasi okay. Maraming salamat kay Mayor Vico kasi malaking tulong po talaga yung 1,500 para sa allowance ng mga bata daily.
Para po sa pamasahe tsaka pang araw-araw niya ring baon, ganun. Malaking tulong po yung 1.5 na yan para po sa batang Nag-aaral pang araw-araw, one week, para pambaon-baon niya. Sa pambiling gatas niya, yung mga pagkain. Mayor Vico, salamat po. Nabigyan niyo po kami ng pagkakataon mabigyan ng 1.5 para po sa lahat ng estudyante ng CS.
Pinasa po ng ating City Council yung pagbibigay po ng allowance, transportation and connectivity allowance po sa ating mga estudyante. Lahat po ng pumapasok sa public school system dito sa lungsod ng Pasig ay makakatanggap ng 1,500 pesos. Ito po ay konting tulong po mula sa ating lokal na pamahalaan. Habang hindi pa po natatanggap yung ating mga school supplies, number one, at saka number two, yung ating programa ng Malusog na Batang Pasigueño ni Mayor Vico Sotto. Again, parating na rin po, nagkaroon lang ng konting mga delay yung ating supply dahil nga siguro sa proseso ng delivery. But ina-assure ko po yung ating mga kababayan na makakatanggap po kayo ng mga dati nyo nang natatanggap at higit pa riyan. So again, itong transport allowance ng 1,500 pesos, ito po ay hindi po to ano baka isipin ng iba, ika-clarify ko lang, ito po ay one time, 1,500 for this school year, 2023-2024. And expect po na dumating na yung ating mga school supplies and yung ating malusog na batang Pasigueño na mga masustansyang pagkain ng ating mag-aaral.
Una-una, no, nakita po natin sa buong Pilipinas, ang lagi natin talagang sinasabi ngayon ay kailangan ma-improve po natin yung kalidad ng edukasyon. Marami rin ang nagsasabi sa atin na maraming challenges. Isa po dyan, una, no, yung nabanggit niyo na po, sinasabi na meron tayong mga kabataan na kailangan po natin masigurado na meron silang nourishment. Ibig sabihin, kung healthy yung body, yung mind din healthy. Ang importante raw dyan, yung ages 0 to 8 years old. Dito sa ating lungsod, nakita po natin, nung pandemic pa lang inumpisahan ni Mayor Vico yung Malusog na Batang Pasigueño. Dito po nagbibigay siya ng grocery pack sa bawat estudyante na naka-enroll dito sa lungsod natin, sa mga DepEd schools natin, isang food pack na nandun yung iodized salt, nandun yung canned tuna, nandun po yung bigas, nandun po yung milk, yung iba-ibang pangangailangan, good for 6 months bawat binibigay po niya. So ito po nakikita natin na yung isa sa laging binabanggit pagdating sa usapin ng edukasyon para quality ay yung sustenance ay nabibigay po dito sa ating lungsod. Kaya malaking bagay po yun. Pangalawa, mahalaga rin po yung sinasabi na talagang may pangangailangan pag pumapasok sa paaralan. Dito po sa atin, yung school supplies ay binibigay rin naman po ng ating lungsod. Nandiyan yung notebooks, bag, shirt, iba-ibang bagay. At Siyempre, alam din natin na mayroong mga pangangailangan katulad pang transportation allowance nila, yun na rin po, na-grant na rin ng ating syudad. Pero lahat naman po ito, alam naman natin, at lagi naman natin sinasabi ng City Hall natin, pera naman talaga ng tao yan. Talagang yan naman ay galing sa taxpayers' money. Pero ang mahalaga dito ay nalalagay sa tamang mga programa at siyempre ang gusto po natin, magtulungan tayong lahat para masigurado na kalidad ang edukasyon ng ating kabataan. Sana po, lalong-lalo na sa ating mga magulang, sa ating mga guro, na talagang sila po talaga ang pinaka-importante po na players pagdating sa quality education. Talagang ito na po yung pagkakataon nating lahat na talagang tulungan yung ating bansa, tulungan ating lungsod, at tulungan ang kabataang Pilipino. Kaya nandito na po yung mga components na kinakailangan. Tayo naman po on our part, siguraduhin natin we play our role para masigurado yung quality ng edukasyon.
At yan ang aking ulat mula dito sa Caniogan Elementary School. Para sa iba pa naming live broadcast, manatiling nakatutok at i-follow ang aming Facebook page. Ito si Andrea Alonzo nag-uulat para sa BraboNews.